Oy, wag sa ulo, Lods! Sabi ko sa'yo. Yan yung wag mo walain. Kahit ano. Yan. Good. Huwag mo patamaan. Hindi mo nakuha, Lods. Side to side ka na. Alam mo nang susuntok siya eh. Side to side ka na. Oh. Ingat, ingat, ingat. Side to side ka na agad, Lods. Pag suntok, alis agad. Ikot ka kaagad, Lods. Huwag sa ulo, mahina yung ulo. Teknik ka dyan. Yan, oh, side to side ka na, oh. Yan ang unang problema mo sa Cavite. Pag atras, side to side. Side to side. Side to side agad. Side to side na, tapos suntok. Nakaakma na siya eh. Oh, side to side, huwag ka kumubir. Oh, side to side ka na kagad. Ay, makinig eh. Teknik ka dyan, Lods. Teknik ka dyan. Hayaan mo siya sumuntok. Kailangan makuha mo yung suntok, yung rhythm niya, na tumakas ka. Huwag mo siya paluin. Hindi tatagal yan. Wala ka matutunan pag ganon. Matatapos agad yan. Teknik. Gawin mo, yan. Ikot ka na agad. Hanap ka lang. Hayaan mo siya sumuntok. Sa body, huwag sa ulo. Yeah. Alas na. Nakarami na siya, oh. Sige. Yan. Ganyan. Sige. Basta akma na siya. Takbo ka na. Side to side. Kaliwa kanan. Good. Huwag sa ulo. Huwag sa ulo. Ayaw yan agad. Hindi, wala ka matutunan dyan. Pag natapos agad yan. Ye, takbo! Takbuhan mo lang siya muna. O, kita mo? Nasa basic lang yun, Lods. Sinasalo mo kahit di marunong yan. Tatamaan, oh. Tinatamaan ka ng ganyan lang. Ibig sabihin, hindi mo ginawa, kita mo? Side to side nga kasi. Side to side. Ha? Kaya mo siyang katapusin na yan agad. Pero, wag ganon, hindi dayo. Kailangan matuto ka. Gawin mo. Nag-akma pa lang siya, ikot na. Nag-jab, akma, ikot. Tapos sundutin mo siya ng jab. Paglapag mo, sundot ng jab. Walang utang, sundot agad ng jab. Pag akma niya ulit, takbo ka na naman. Yan ang pag-aralin mo.
Yan. O, ikot. Pag ikot, lapag, jab agad. Yan, jab agad. O, sabi wag sa ulo eh. Ikot. Ikot. Lods, huwag mo counterin. Ikot ka lang. Huwag sa ulo, counterin mo sa katawan. 20 seconds, subukan mo sa katawan. Pag last 20 seconds na, wala pa, malayo pa. Huwag kang pumigil, Lods. Takbo! Naging mannerism mo na yan eh. Oh. Tapos na yan, pag ginano mo yan. Takbo, timingan mo. Oy, wag sa ulo, Lods. Sabi ko sa'yo, wag sa ulo, hindi ka nakikinig sa akin eh. Makinig! Wag sa ulo! Teknik, Lods. Hindi ka matututo niyan. Maniwala ka. Kaya mo tapusin agad, pero wag sa ulo. Ang akma niya, doon mo sa galaw, sundot agad.
Okay.
Pero katawan, hindi yan dayo. Ano yan, Lods? Pag na-shoot mo yun, uupo na yun eh. Oh. Hindi. Oh, sumasalag ka oh. Sumasalag ka, Lods. Ikot! Sabi ko sa ulo eh. Wag sa ulo! Hayaan mo muna, pahingahin mo. Kaya pa? Ha? Oh, bigyan mo sa katawan. Katawan, ge. Tingnan mo kung gaano katagal yan. Ilang suntok. Timingan mo. Kung ilang suntok magagawa mo. Oh, stop, stop! Okay na, Lods? Okay na. Good. Kita mo, wala ka natutunan. Di ba? Pag-akma mo, pag-akma niya pa lang, side step ka na kaagad. Kaliwa kanan, Lods.